Today is Sunday and it's 4:24 in the afternoon. Tara, samahan niyo kaming gumala dito sa Isulan kung saan gaganapin ang Kalimudan Festival ng Sultan Kudarat. November 17 pa lang ngayon at Linggo. Di pa opening ng fiesta pero marami ng paninda sa mga kalsada. At dito nga tayo bumaba sa harap ng peryahan. Alam mo bang may lima lang naman silang peryahan dito? Siyempre pag nasa gala, pagkain talaga ang ating inuuna. At meron akong napansin, itong soda mixing yung lagi kong nakikita sa Facebook na trending. Sa mga pupunta dito at gustong subukan, sa harap lang yan ng Ella's Burger sa tabi ng peryahan. Nag-iisa lang yan dito. Agaw pansin din itong inasal na pinahapla. Sa Tagalog, manok na pinadapa. Amoy pa lang nakakagutom na.
Dragon breath.
At isa pa tong trending na pagkain na Dragon's Breath. Sa sobrang curious ko, gusto ko ma-experience yung umuusok sa bunganga.
Anong meron dito? Liquid nitrogen.
Kung hanap mo ay chicken na swak sa timpla, halika na, dito ka na, sa Yanis pumunta. Manong Garlic Chicken, may inasal din.
Liquid nitrogen.
The best tasting chicken, only in Yanis Chicken House.
Ah, liquid night.
Sa Yanis Chicken House, mabubusog ka. May unli rice at tapsilog na sakto sa bulsa. Very affordable, kaya dito ka na. Sa Yanis Chicken House, Yanis sarap talaga. Mabubusog ka, may unli rice at tapsilog na sakto sa bulsa. Very affordable, kaya dito ka na. Sa Yanis Chicken House, Yanis sarap talaga.
So ayan na yung finished product guys, titikman na natin.
Ikaw na eh.
Kung hanap mo ay chicken na swak sa timpla, halika na. Manong Garlic Chicken, may inasal din. Yanis Chicken House. Sa Yanis Chicken House, mabubusog ka.
Sa kahabaan ng kalsada, iba't ibang restaurants ang inyong makikita. Sa mga mahilig naman mag-seafood, meron tayong Sutukil Seafood House. Meron din para sa mga mahilig mag-ihaw-ihaw at unli rice. Mga naghahanap ng pork, wala po tayong pork dito guys. More on seafoods at chicken lang po tayo. Sa mga mahilig mag-food trip, talagang malulula ka sa mga pagkain dito.
So, ayan guys, so Dragon's Breath na tinatawag nila dito. So, dapat kainin mo siya, ano lang, minutes. Kasi naubos agad <laughs> yung usok-usok effect niya. So, yung usok-usok effect niya is made from liquid nitrogen. So, kung magkano 100 pesos. And, ano lang, 100 pesos.
Magkano yan? 100. My God!
Tapos, Barquillos lang siya actually na cheese and chocolate.
May flavor lang. Akala ko sa something ano, sweet,
Yung no, Barquillos lang naman siya.
or jelly something.
Tapos nilagyan siya ng choco syrup. Yun lang, nilagyan ng liquid nitrogen then pack 100 pesos. Wala lang, for experience.
So ayan na nga ang ating honest review sa binili nating Dragon's Breath. Ewan ko kung matutuwa ba ako o magsisisi. Kaya napadaan na lang kami dito sa Freshco, bibili ng pampalamig ng ulo.
Dalawang avocado.
Ay no, wala may avocado.
Ay, wala na.
Pero mukhang iinit lalo yung ulo ko, lalo na nalaman ko wala pala yung paborito kong avocado. Kaya no choice, mangga na lang ang pinili namin. Hindi lang puro pagkain ang madadaanan natin kasi meron ding branded items na from Canada.
Chicken gocho. May laruan na ikaw.
<laughs>
Wala na. Ah.
So ayun na nga, napabili tayo ng laruan na sisiw na wala sa oras. Murang-mura lang yung tempered glass dito guys, 50 pesos lang.
Oh, hello, hello, hello.
At dahil napagod nga tayo sa paglalakad at medyo nakakaramdam na din ng konting gutom, pa-order tayo ng beef sisig guys.
Kaya
In fairness, masarap yung sisig nila dito. Kaya pati ang batuta nasasarapan din.
Ayan, so nandito tayo sa likod na ng Capitol. May event din pala dito sa loob. Aside from sa labas. Sa mga hindi nakakaalam dyan. May bandahan dito.
So meron din dito mga kainan guys. At dito naman na side ay ang castle competition ng bawat municipality ng Sultan Kudarat. Ongoing pa lang yung pag-construct ng mga kastilyo nila. Pero mukhang bonggalicious tong competition nila ah. Sana makabalik pa tayo dito at makita yung final output ng mga kastilyo.
Panis yung mga kubo nyo. Oh. Lahat yan, kastilyo.
At palabas na nga kami at dumaan kami dito sa tabi ng gym. At dito ay merong inflatable playground. Sa mga gustong ipasyal yung mga kids nila, siguradong mag-i-enjoy sila dito. Iba't ibang street foods naman guys ang madadaanan nyo dito. Kaya siguradong hindi ka magugutom sa paggala mo. Merong fishball at meron ding mangga para sa mga naglilihi. Meron ding mga inumin. Siyempre, hindi din magpapahuli ang cotton candy na paborito ng ating mga kids. Diyan din yung mga laruang pailaw, puto bongbong na akala mo sa Pasko mo lang mabibili. Nag-e-enjoy ako manood ng mga gumagawa ng cotton candy. Samahan mo ng popcorn at takoyaki. Meron din dito malulutong na pasalubong na chicharon at umuusok naman eh. Ayan na naman ang makukulay na cotton candy. Nakakaramdam na nga tayo ng sobrang traffic dito na side. Pero simula bukas ay sasarado na tong road na to. Magkakaroon ng detour sa lahat ng masasakyan na dadaan. Pero bakit may nalilisik na mata nung may chicks na dumaan? Pahinto nga pala tayo dito para bumili ng Puto Bumbong Overload Special. Ilang years din tayo hindi nakakain nito. At di ko akalaan meron din pala dito sa Mindanao. 100 pesos lang yan guys. 5 pieces na. Ipapa-take out lang muna natin at sa bahay na natin husgahan kung ano ba talaga ang lasa. At dahil overload siya, nilagyan nila ito ng grated cheese. Pagkatapos, nilagyan nila ng condensed milk sa itaas. Mukhang mapapalaban tayo sa tamis nito ah. Isa din itong trending sa social media, yung prutas na may coated na sugar.
Aron di mautdan sa barato, di ara, pangmalma sa bigote, 20 ra, kanang inyong mga bigote sa ilog, balbasi na aron dili ka maulaw, hindi alsa-alsa ang bukton na grabe sa labong ng imong bungot sa ilog, 20 ra, kadina sa iro, kadina sa iring, alang inyong iro ug iring, kadinahi na, aron wa nay mangawat sa inyong sudan, kanang inyong banang lagan, kadinahi, 20 ra, asawa, 20 ra gyapon kadinahi gyapon, aron di ka maglaag-laag, dili maburusan, butanganan sa sabon 20 grabe kadagko, batos 20 ra, piggy bank 20, mga 3, 20 ra gyapon.
Kadinahin na. Na. Kadinahin na si Gucci. <laughs> Pati ang asawa kadinahin. <laughs> Ang ganda.
Oh, naitra po sa rip, brass, grabe kadaghan 20, baby wipes 20, toothpick 20 ra ang bandol sa atong toothpick, grabe ka barato sa toothpick 20 ra, tagtaran sa sinugba, tagtaran sa isda 20 ra, kutsara 20 ang bandol, tinidor 20 ang bandol lang gyapon, battery isa ka box 20, Tampax, oh, di ara 20 20 ra lagi, mga key holder 20 ra, tanan-tanan 20 ra 20, baso nga grabe kalikon, bisag ipuspos sa inyong ulo sa inyong bana di gid mabuak tungod sa kalikon, hangir 20 ra.
May hangir. Ano oh?
Oh, pagdali-dali, okasyon ni ang presyong barato.
Aron di ka mahutan. Oh, diara, 20-20 ra.
Ayan o.
Pili-pili ang atong barato nga baligya. Okasyon ang presyo barato.
Wala yung hanger.
Mga butanganan sa sabon 20 ra.
Ayun o, hanger, be. Hanger. Kasi yung ano natin doon.
Bakit ka ganito?
I don't know.
Ay, konti naman, mga ilang piraso lang.
Isa rin itong dinadayo itong 20 all items. And actually, ito talaga yung pakay namin, ang bumili ng hanger. At ito na nga, nakauwi na kami. At ito na nga ang pinakahihintay na honest review ng Puto Bumbong.
Walang ano, ito.
Walang ano?
Cheese.
Walang cheese?
Ayan.
Oo.
Yan, cheese yan!
Kasi nga kung sa amo, aton, kasi doon sa Manila, sa Cavite doon,
Madaming cheese.
ala, suka lang yun eh.
Condensed tsaka cheese sa Manila. Tapos malambot to.
Oh, lambot nga. Dito.
Hindi lang tigas. Food critical.
Tiga-agad.
Ano ba?
Iba talaga yung puto bumbong na ano sa Manila.
Sa Manila. Sarap yan eh. Pag ginanon mo.
Ang original.
Original.
Mas ito dito ga, yun parang sticky talaga. Ito wala. Oh.
Pero mahal yun.
Oo, dalawang piraso is 25 centavos. 25 pesos.
Eh, bakit yan lima? 100, ganun din. 25. Isa.
Malaki daw ito sa akin, Le.
<laughs>
Kasi sa kanya to. Kasi sa iyo.
Nagustuhan niya lang yun, Nay. Ganda yung pula kanina.
Oo, yung pula.
Si ibang si Gucci eh.
Yan yung nabili namin.
Bigat mo.
Ito talagang purpose naman sa kalimudan, yung hanger.